Ama na aming Diyos, idinadalangin po namin sa iyo ang aming mga anak. Lagi mo po silang gabayan, ingatan, Ama. Samahan mo po sila sa kanilang mga paglalakbay. Kapag hindi na sila abot tanaw, paningin ng mga magulang na narito, sana po, Ama, Ikaw na pong bahalang mag-ingat sa kanila. Pag inaakay sila sa maling gawain ng Ama, maanong kabigin mo po sila pabalik po sa iyo. Ang maalala nila, Ama, ang iyong mga aral, turo, nang sa ganon, walag, huwag silang mahiwalay sa loob ng iyong banal na iglesia. Ama, pinakikiusap ang mga magulang na narito. Maanong pagkaloob mo po sa kanilang magandang